Bago kayo magpagawa ng magpagawa sa inyong mga motor, i-troubleshoot nyo muna pa isa-isa bago kayo magpagawa ng kung ano-ano sa inyong mga motor. Katulad nito, mabuti na i-check ko, loose na pala to. Kaya pala minsan namamatay bigla ang aking motor. Kumuha ko ng hairpin at tinusok ko dyan para ma-eject yung female pin. Bale, ito yung female pin. Yan. Kumbaga, dyan. Dyan natanggal. Ikakabit ko na lang dyan. Hmm. Bago kayo gumawa, siguraduhin nyo muna ang nakatanggal sa battery. Yan. Para safe at naka-off ang switch. Para safe sa paggawa ng wiring. Ito ang napansin ko sa aking wiring. Ayan. Sunog. Natutunaw na. Kaya ang ginawa ko, papalit ko na siya ng connector. Bali, ang ginawa ko dyan, isang putol, isang kabit. Para hindi ako malito. Oh, ayan, oh, para alam mo ko pa rin kung saan yung linya ng wire. Oh, ayan. Yan yung kabilang dulo. Oh, tapos na ako sa isa. Bale, apat pa yan. Ay, tatlo na lang ang puputulin ko at ikakabit. Bale, nat natapos ko na lahat. Ayan na yung bagong linya, yung bagong connector niya. Ayan. Medyo mahaba-haba na para hindi mahirap magtrabaho. Naikabit ko na lahat ang mga wiring. Ayan, umaandar na. Maganda na yung kuryente niya. May improvement, may improvement sa kuryente. Bali, update ko na lang kayo sa susunod kung ano yung pinagbago. Okay? Maraming salamat sa inyong panonood. Yun lang. Salamat.